Okay, great morning guys. Kumusta po kayong lahat? For today's video, pag-usapan natin kung paano tayo makatipid ng tubig. Mayroong uh, dalawang uh, reason guys kung bakit uh, kinontent ko to. Dahil gusto kong makatulong sa lahat na mga viewers. Uh, bakit ba? Dahil uh, uh, ayon sa PAGASA, may uh, puruhan na magkulang tayo ng source dahil sa sobrang init ngayon, source ng tubig. Oh. At ito ang dapat nating uh, handaan guys. At uh, mayroon tayong matutulong sa ating pamahalaan uh, tungkol dito. Paano? Okay, ito guys. Sa pamamagitan ng pagpapaligo natin, pag tayo ay uh, makatipid, makatutulong tayo na hindi magkulang ang supply ng tubig sa buong mundo. Ganito guys, mayroon tayong dalawang paraan sa pagliligo. Kailangan pumili tayo kung alin na ang uh, piliin natin na makatipid tayo. Okay guys, tingnan nyo. Ito, alam nyo ba, nasubok na to, nasubukan ko na to. Kung uh, maliligo tayo na ito ang gamitin natin, nako, apat na litros lang, four liters lang, tapos na tayo maliligo. Pero, kung ito ang gamitin natin, kabo. O, tingnan nyo. Nako, kung ito ang gamitin natin, kung ito ang paraan sa pagliligo natin, isang container ang kailangan upang tayo ay matapos maliligo. Alam nyo ba guys, na ang isang container ay twenty liters ang uh, laman yan. Okay, dapat natin computein to. Ito ang computation. Isang container ang kailangan ng isang tao pag ito ang gamitin natin. Pero kung ito ang gamitin natin, apat na litros lang. Ibig sabihin, ang isang container, kung ito ang gami, uh, gamitin natin, di ba? Isang container ang kasya upang matapos tayo maligo. Pero kung ito, apat na litros lang. Ibig sabihin, ang isang container, pag ito ang gamitin natin, limang tao na ang pwede maligo ng isang container.
Baka sabihin nyo, tubig lang yan eh. Ah. Pero sa kakrisis ngayon, dapat tayong magtipid. Kailangan nating pag-aralang mabuti. Alam nyo guys, okay, ito ang dahilan kung bakit uh, pag-usapan natin tong maigi. Okay. Halimbawa, ang isang uh, bayan ay mayroong populasyon na twenty thousand people. twenty thousand o twenty thousand people ang populasyon ng isang bayan. O, ganito guys. twenty thousand, ibig sabihin, kung ito ang gamitin sa pagpaligo ng twenty thousand, uh, okay, uh, ito ang mangyari. twenty thousand container din ang mauubos ng twenty thousand na tao. Dahil bawat isa, isang container ang kasya. Isang container ang mauubos sa pagliligo ng isang tao lang. Pero kung ito ang gamitin, oh, ganito guys, times five, twenty thousand times five, ibig sabihin, one hundred thousand. Oh, kitang-kita na ang uh, laking diferensya kung maraming tao na ang maliligo ang gumamit. Okay, twenty thousand, samantala kung ito ang gamitin, ang makapaligo sa twenty thousand container ay one hundred thousand people na. Okay, thousand pa yan ang pinag-usapan natin. Halimbawa kung milyon. Okay, halimbawa, sa isang distrito ay may one million populasyon. O, ganito ang mangyari. one million people, pag ito ang gamitin, nako, one million container. Pero kung ito ang gamitin, one million times five equals five million na. Okay guys, ganito ang mangyari. Pag magkukulang tayo ng supply ng tubig, pag hindi na umagas ang ibang uh, outlet dahil nagkukulang na ng supply. Okay. Ibig sabihin, oh yeah, ganito ang mangyari. Ang one million lang ang makapaligo. Ang uh, apat na milyon ay wala nang agas, wala na silang ligo. Oh, pero kung tayo ay magkakaisa ng uh, pagtitipid, ang one million na, na yan, makapaligo lahat. Oh, na gets nyo ang ibig kong sabihin.
Okay guys, alam nyo ang tubig, ginagamit natin yan araw-araw. Kung walang agas, parang mabaliw na ang tao. Dahil ano na lang ang magawa kung walang agas ang gripo mo? Nako, parang mababaliw ang tao. Kaya dapat magkakaisa tayo na tayong lahat ay magtipid. At dito tayo makatipid guys. Kahit mayaman pa kayo, pag walang agas ang gripo mo, nako, apektado kayo. An-aanhin ang maraming pira pag walang tubig na mabibili. Kaya magtipid tayo. At kung may natutunan kayo sa video na to, i-share nyo sa maraming tao upang malaman sa lahat kung paano tayo makatipid sa pagliligo. Makatitipid tayo ng tubig at makatutulong tayo ng ibang tao.